Marami na talaga pong bansag dito kay Sara Duterte. Ano, una, galing sa kanya mismo na siya ay tambaluslos. <laughs> Gusto niyang ibato sa iba, paratangan ang iba na tambaluslos kuno. Kung ano man ang ibig sabihin nun sa lingwahe nila. Pero gusto nilang or gusto niyang ibato sa iba yung pagiging tambaloslos. Pero ang totoo niyan, siya pala talaga ang totoong tambaloslos. Dati rin ay nabansagan na rin itong sa Sara Duterte na Inday Lustay dahil alam niyo naman kung paano niya ginasta ang confidential fund na ayaw ang sagutin yung mga katanungan. Umiiwas dahil alam niya sa sarili niya na meron siyang ginawang kabulastugan. At marami pang ibang kabulastugan. Patuloy yan eh, di ba? At ngayon naman po, Lakwat Sara strikes again. Sa halip kasi po na umattend etong si Sara Duterte, umattend ng sa plenary debate, yun ata yun. Anyway, ay pinili pa daw na itong si Tambaloslos nga na maglakwatsa. Pagkagaling ata sa Naga City, sa Peñafrancia, ay dito na dumiretso etong isang ito. Pa-cute, no? Yung tipong talaga lang. Ano namang problema ninyo at nagpapapicture kayo dito sa isang ito? Nakoy, baka mahawa kayo kung anong negatibong ugali meron ang isang ito. So ito po, ito ang mangyayari. If these reports are accurate, sabi ng isang mambabatas, it is deeply concerning that the Vice President chose leisure over fulfilling her official constitution or constitutional duties to the nation. Yan po ang totoo. Walang pakialam kasi etong isang ito, etong si Tambaloslos, sa kanyang mga obligasyon bilang government official. Nakakahiya. Una pa lang kasi, duda na talaga tayo dyan eh. Bakit? Hindi talaga sincere sa kanyang hangarin or sa kanyang intent to serve our country. Ang gusto lang ng mga katulad ni Sara Duterte ay manatili sa power, manatili sa pwesto. At isa pa, katulad yung madalas kong sabihin, yung sulsol ng mga nasa paligid nitong si Sara Duterte na kung ano ay pwede siyang maging presidente. Malaking factor yon, malaking problema rin yon. Pinaniniwala ng mga nasa paligid nga natong si Tambaloslos na siya ay may kakayahan. Pero ang totoo, wala. Tingnan natin, the budget deliberation is a critical process, one that ensures transparency and accountability in the use of public funds. The budget of the Office of the Vice President is not just a number. It represents the people's money. The Vice President should be present to answer questions and justify the allocations, especially since her office plays a significant role in national governance. So anong mangyayari? Talagang inisnab na niya. Hindi ba nararapat lang na isulong na ang impeachment case laban nga dito sa isang ito kung talaga namang sinabi niya na hindi kawalan sa kanya ang pwestong ito? O di mas madali. Pero yun nga, posibleng etong mga ganitong klase na ginawa nitong si Sara Duterte, posibleng ito ay maging grounds, 'di ba, sa posibleng ang impeachment case laban dito kay Tambaloslos. Galing daw sa Calaguas Island etong isang ito. Isang karangalan po na makapicture sa iyo, Vice President Inday Sara Duterte in Calaguas Island. Welcome po, enjoy. O yan, yan ang caption ng isang netizen. Yan ang caption ng isang staff dito sa island na ito. Hindi po karangalan na makapagpa-picture kayo sa isang katulad ni Sara Duterte dahil sa kanyang mga ginagawa sa ating bansa, dahil sa kanyang pagiging plastic bilang isang government official. Wala siyang clear and sincere intent to serve our country. Hindi po siya government official or public servant na matatawag. She is only after the title. No more, no less. Good luck.